Mga magandang hapon sa inyo, July 25. Yun, dito tayo sa may Pandayan. Papuntang MacArthur, galing po tayo ng Burol First. Kung makikita nyo po yan, no, apakalalim po rito. Kasi po yung kalsada nito mga kauban, palusong po ito eh. Kaya nagkakaroon po ng traffic dito dahil yung mga palabas hindi kaagad makapasok. Ayan po yung mga palabas. Stranded po yung mga motor dito. Yun, si ate lumusong na. So, yun, no. Dito, aktibo naman po yung mga enforcer natin dito sa Balagtas. Ayan po, nagka-traffic po sila rito kahit may tubig po yung karsada. Punta po tayo sa parting Ultra Mega. Tingnan natin yung sitwasyon dito. Ayan, no. May tubig din po rito. Dito po tayo sa may harap ng Ultra Mega. Kanina po nung dumaan tayo rito kanina, mga bandang alas 2, malalim po yung tubig dito. Ngayon po medyo mababaw na. Ayan, pero ano pa rin. Ayan, dito yung San Lorenzo. Lalim pa yung tubig. So, yun, dito sa may bandang kanan ko. Ito po yung Petron, gasolinahan po ito mga kauban. Inarangan na po nila yung gasolinahan. Kasi ginagawa pong daanan papuntang Burol First. Ayan, nagsarado na po sila rito. Doon lang po yung open. Yun, no. Dahil may tubig na po rito. Hindi kaya may tubig na rin gasolina nito dahil yung tangke nito nasa ilalim. So, yun, ito po yung Ultra Mega, oh. Yung papuntang Panginay. Ayan po, may malalim din po sa may kanto na yan, yung likuan na yan mga kauban. So, yun. Dito maraming naka-stranded na rin, oh. Balik tayo rito mga kauban. Yung mga motor, pag dumaan dito sa may lugar na yan, yung may kotseng pula na yan, malalim po dyan. Paglagpas mo dyan, ubos ang preno mo. Mawala po yung preno dahil pag nabasa. Pero yung Mio, kayang-kaya po ng Mio. Ayan, no. Ang dami pong stranded dito. Nagkakaroon po dito ng traffic. Ayan, no. Kailangan talaga magkakaroon na nagta-traffic dahil sa kanya-kanyang pasok sila rito sa may tubig. Ayan, no. Kailangan bibigyan mo ito ng partida doon para yung hindi ka matirik din sa gitna, hindi ka mahinto. Kailangan tuloy-tuloy. Ayun, nagpa-stop na si Kuya rito, nagpa-stop na.
Ayan, lalim po rito, ayan oh. Sayad na po sa flooring, mga kauban. It was yun ngayon dito, yung pandayan, oh, nagtaas na po. Dati po nilulubog yan, mga kauban eh. Oh, nagkabangga pa sila kuya ron oh. Nagkasagyan pa. Ayan, nagkasagyan sila kuya. Ayun. Babae pa yata yung driver nung isa. Ayan, oh. May mga MacArthur na to sa may parting bayan, yun, sa may palengke. Doon sa may tower clock na yun, mga kauban, nagkakaroon din po ng traffic doon dahil sa may tubig din po, malalim din po ron, mga kauban. At may lubak-lubak pa, kaya yung mga sasakyan doon, mga nagmiminor. Ayan, oh. Pag mababa-baba ang sasakyan mo rito, tiri ka rito, mga kauban. So yun, ang sisipag ng mga enforcer dito sa Balagtas, Bulacan, oh. Kahit may tubig po yung karsada, makikita nyo. Ayan, panay ang kaway nila rito, mga kauban. Pasalamat na rin tayo, mga kauban. Hindi po umuulan ngayon. Kung umuulan po ngayon, mga kauban, madadagdagan na naman yung tubig dito. Hindi na halos huhupa to, mga kauban. So makikita nyo yung volume ng mga sasakyan na yan. Kabilaan po yan, traffic. Sa may palengke, sa may tower clock. Hindi po umuusad mga sasakyan doon dahil napakalalim po ng tubig yon. Mapapansin nyo po yung tulay, yung Balagtas Bridge. Kung ikaw ay mamamangka, hindi ka na po makakadaan sa may ilalim ng tulay. Dahil halos humalik na po yung tubig sa ilalim ng Balagtas Bridge yon. Napakalalim po ng tubig ngayon dito. Pati po karsada, may tubig. Ayan o. Yan, papuntang Lungos. Yun dito oh. Pati yung bulk water, inawasa. Yung tubig po ng ilog, halos tumalik na rin po. Halos wala na pong dalang sandangkal. Yan, oh. Yan, punta tayo rito.